Guys, kunting tips lang pag ganito ang mga klaseng motor. Yung ganito yung uh, head cover niya, yung cylinder head cover, may ganito. So ganyan, no? Ganyan na design. So ito Honda Supremo to. So pag nagtanggal kayo nitong cover, yung head cover niya, tingnan niyo dito. So mayroon ito ditong O-ring. So tingnan natin na wala. Nawala yung O-ring niya. Tapos yung isa pa na mayroon ding O-ring ay ayun. Yung ito yung yan. So yung mga dawil na yan. So yan, nandun pa yung O-ring niya. Yan yung titingnan natin guys, kasi minsan natatanggal yan. So yung dito na O-ring nawala. So kaya hinanap ko siya kung saan napunta. So guys, nakita ko nandun. Ayun. Ayun, oh. So ayun. So pag binaliwala natin yung guys, so makakabit natin yung makina, nandyan yan. So kaya dapat nating tandaan na may o-ring yan dyan pag nagkakalas tayo.